Yan, so what's up mga farmers? Uh, welcome back to my channel, Sir Cha the Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you're new to this channel mga ka-farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Okay mga ka-farmers, so for today's vlog mga ka-farmers, uh, I would like to share with you the updates of my uh, ampalaya, wherein uh, it's already in its thirty-one days. Okay, so thirty-one days na yung ating ampalaya at yun po ang gusto kong i-share sa inyo ngayon. Ngunit bago po ang lahat mga ka-farmers, hayaan niyo muna ako mag-shoutout sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Okay, most especially to Jupel the Farmer, anak ni Matoy, Pinos Vlog, uh, Sarge T V, Police Farmer, and of, of course to uh, Boss Wilson T V. So shout out sa inyong lahat and also sa lahat ng mga estudyante sa Teodoro de la Vega Memorial National High School, especially grade eight Yakal, grade eight Mahogany, grade eight Nara, and grade nine Gold, and also to grade eleven Integrity and the rest. Sa lahat ng teachers uh, sa Teodoro de la Vega, shout out sa lahat, and also to our principal, Ma'am Mirna uh, J. Mindaro, shout out ma'am. Okay, so pag-usapan natin yung thirty-one days na ampalaya natin mga farmers, ipapakita ko sa inyo. So tara na. Okay mga ka-farmers, no, uh, welcome back to my channel, Sir Cha the Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So like what I said mga ka-farmers, I would like to share with you the updates of my thirty-one days old ampalaya. So variety po nating ampalaya mga farmers is Galaxy Max F one. Okay, so ito na po yung kanyang katayuan ngayon mga farmers in the twenty-one days.
So ganito na. So if you can observe uh, the walling, no, ito ay napuno na ng ating mga ampalaya. So nakaakyat na sila. And meron na rin mga parts na nasa roofing na natin mga farmers. So shout out pala sa lahat ng mga farmers natin dyan na nagtatanim ng mga ampalaya. So share share lang tayo uh, para magkaroon tayo ng ideya sa bawat isa. So yan, so dito din po mga farmers sa left wall niya, dito sa ating plot one ay ganyan na rin ang katayuan. So meaning from wall to wall, back to back, lahat sila ay nakaakyat na. Okay, so yan po ang situation mga ka-farmers, ganyan. And also dito po sa ating ikalawang plot, ganun pa rin mga ka-farmers, ganyan. So from side to side, wall to wall, silang lahat ay nakaakyat na. They are already reaching in our roofing. So ganyan mga ka-farmers. And then I have observed mga farmers, yung ating uh, mga ampalaya is very healthy, uh, green na green. And then as far as I have observed also, hindi pa tayo naka-meet ng situation na nagkaroon ng barako yung ating uh, mga ampalaya. Siguro sa kadahilanan mga farmers na itong area na to ay never pong nakatry na mag-ampalaya. Kaya ang na-try dito is talong, tsaka yung last is alugbati. So yan mga farmers, from wall to wall. So the this side dito, so makikita niyo, and also this side hanggang doon na sa dulo. So na ano na talaga mga ka-farmers, napuno na ng uh, ating mga ampalaya, wherein nakaakyat na sila mga mga ka-farmers. And also dito sa uh, third plot mga ka-farmers, ganyan din yung update natin. Pero ito mga ka-farmers, uh, this is thirty days. Okay? Kasi nahuli ito ng isang araw. Uh, ganyan. Pero ganun pa rin mga farmers, umabot na rin sila sa roofing natin. So kung makikita niyo dito hanggang doon is napuno na rin ang ating mga ampalaya, nakaakyat na sila. And also dito, yan, kung makikita niyo. So ito kasi yung mga ampalaya mga farmers na naitanim ko na yung yung kanyang roots pag, pag tanim natin is hindi pa ganun kataas. Hindi katulad noong first at second plot na mataas na talaga yung kanyang uh, ugat nung itinanim natin. Okay? Tapos dito sa kabila, sa fourth plot natin mga ka-farmers, ganun pa rin, thirty days. So if you can observe, yung situation is katulad doon sa iba. Yun sa third plot. So ito, ganyan pa rin mga ka-farmers, from wall to wall, side to side. Uh, yan ang ating sitwasyon, no? Nakaakyat na rin sila. Okay, so yan. Okay. So lilibutin natin mga ka-farmers, balik tayo doon sa ating first plot. Ganyan.
Okay. So ngayon mga ka-farmers, papakita ko sa inyo yung, kasi thirty-one days old na to, so meaning may mga bunga na. So kumusta yung mga bunga ng ating ampalaya? Okay. So puntahan natin mga ka-farmers. Okay, so second plot and third, I mean first plot dito mga ka-farmers. Okay. So ito mga ka-farmers, yan, so kung makikita ninyo may mga bunga na. So yan, dito may mga maliliit na na mga bunga. Sa Bisaya, tuy-tuy ang tawag dyan. So may mga fruits na tayo, mga baby fruits. Tapos dito, yan sa baba, malaki-laki na. Dito rin, malaki na rin. Tapos ito, malaki na rin mga ka-farmers. Hanggang dito sa itaas, yan. So may malaki na. Hanggang dito rin mga ka-farmers, oh, meron na. Yan, hanggang dyan. So maraming bunga. Okay, so yan, may mga, may mga ano tayo, bunga na maliliit. Yan. At the same time, ito, yan yan, nasa ibaba. So yan yung mga bunga natin mga farmers. Ito, ba't na ano to, punta dito ibaba natin. Okay. Aha. Yan, sa ibaba natin, nandyan. Ito mga ka-farmers, yan. Yan po yung mga bunga. And then, based on my observation mga ka-farmers, ito, meron na tayong mga bunga na uh, I think next week makapag first selection tayo mga ka-farmers. Yan o. So, ito din sa taas. So, meron. And then, yan mga ka-farmers. So, meron na tayong mga bunga, ano? Yan. May mga bunga na tayo. So, ganyan. So, maliliit pa. Ganyan. And also, dito, ito mga farmers, ibig kong sabihin, meron ng part na malalaki. Bunga ito. Yan. Nakita nyo yan mga ka-farmers. So, malaki na siya. So, isang, yan. Halos isang dangkal na mga ka-farmers. So, ito. After one week siguro, pwede na itong i-harvestin. So, ito rin. Yan. So, malaki-laki na. So, very nice, no? Nakakatuwa mga ka-farmers yan. So, meron tayo dito. Yan. Tapos ito mga ka-farmers, yan. Nasa walling to. Tapos ito. Yan, so malalaki na yan mga ka-farmers. Ganyan. So, dalawa. So, ganyan po yung ating update ngayon sa ating mga ampalaya. Ganyan. So, maraming bunga yan, oh. Mga bunga yan. Dito sa itaas. Okay. So, ganyan mga ka-farmers. And also, ah, uh, Yan, makikita natin. So ito mga ka-farmers, meron tayong bunga. Yan. Yan o. Okay. So yan po yung mga updates natin dito sa ating uh, ampalaya garden, no? So ito pa mga farmers, malaki na. Okay. Kikita nyo yan mga ka-farmers, oh. Yan. So see? Oh, sandangkal na, oh. So malaki na yan. So by eh, next week for sure, uh, ma-harvest na natin to. So meron na talagang part na magka first selection tayo mga ka-farmers. So ganyan. Ito, so may mga bunga. Ganyan, oh. Yan. So mayroon tatlo. So ganyan po yung mga pangyayari ngayon mga ka-farmers sa ating uh, ampalaya garden. So ganyan. So may mga bunga pa hindi natin makikita kasi nasa ilalim. Yan. So ganyan po yung ating ampalaya sa ngayon mga ka-farmers. So ito po. Yan. So nakikita nyo malalaki na yan. Ito. Tapos yan oh. Yan. Okay, ito meron din dito. Ganyan mga ka-farmers. Dito rin. So ganyan. Ito po yung mga bunga ng ating ampalaya. So sa sipag at tiyaga ay talagang nakikita natin mga ka-farmers na uh, meron na po tayong pwedeng i-harvest next week. So ganyan. So dito sa kabilang plot naman mga ka-farmers, kung titingnan natin, uh, meron na rin. Yan. Ito, bunga. Yan oh. Grabe. Ang ganda ng ating ampalaya. Yan oh. Okay, so yan. Daming bunga. Yan. Okay. So yan mga ka-farmers, yan oh. Grabe talaga mga farmers. Hindi ko akalain na ganito yung magiging resulta ng aking first try ng ampalaya kasi uh, ito yung first time ko na mag-ampalaya gardening. So sa tulong na ang ating mga mababait at gwapong mentors, maraming salamat. Uh, Agaw Jupil the Farmer, anak ni Matoy, and Pinos Vlog. So kung gusto niyo pong uh, matuto rin sa ampalaya gardening, pwede po kayong bumisita sa kanilang YouTube channel mga ka-farmers, dahil sila po ang meron talagang mas mataas na kaalaman about ampalaya farming. So like this. Yan, so may mga bunga na tayo mga farmers na malalaki. So ganyan mga ka-farmers. Okay. So I think mga ka-farmers, for now yan lang siguro ang i-update ko sa inyo about dito sa ating ampalaya garden. Okay? So, until next time mga farmers, maraming maraming salamat sa inyong suporta at panonood. So sa mga bago pa lang sa aking channel, ah, pakisuporta po sa channel ni Sir Cha Da Farmer. Paki-subscribe at paki paki-like na lang po ng ating channel. Pwede niyo pong i-share kung gusto niyo po. So, yan, maraming salamat. And once again, this is Sir Cha Da Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Bye-bye and thank you.